Good morning, guys! Um, ito po ako sa Quantum of the Sea. Ayan. Ito po ako sa pinakataas kung saan yung sky bar at malapit sa North Star. Ayan. Ang ganda ng weather sa Brisbane today. Hindi mainit. Ah, hindi maulan. Thank you, God. Ang perfect ng weather today. Para siyang nasa sa sky bar. And then, yung pinaka wala pong nagbabarbecue dyan. Siguro kitchen. And then, so, ang ganda ng araw ngayon. Ang panahon, di ba? Ayan. Tour ko kayo. Kaya lang, madulas. Kasi nilinis na nila to. And then this is kitchen here. Mm. That's an ocean part of Brisbane. Then, over there. Maaga pa kasi. Tsaka may indoor pool sila. Sila rito. There, tapos may nagjo-jogging dito. Ayan. Pwede ka mag-gym, mag-jogging dito. And also, that is the Royal Caribbean International. Hindi ko kasi maabot yung ano, guys. So, we are all the way away kasi maano to, um, okay. See, ang linaw ng tubig. Tapos, hindi masyadong maano. Perfect.